Good morning, good morning guys. Ito na naman po tayo. Magluluto na naman tayo nito. Yan guys. Anong masarap na luto dyan na gagawin ko? Ayan siya guys. Oh. Hmm. Ito yung puso ng baboy, yung lapay, tsaka yung bato. Ayan. Tapos meron tayong celery, luya, bawang, sibuyas, siling berde, yan. Tsaka itong miswa. Ayan guys, magluluto tayo ngayon. Ito, simpleng ulam lang. Ayan guys. At ito na nga guys, ginisa ko na ang ating sibuyas, bawang at saka luya. Susunod na natin itong laman loob ng baboy. Ayan. Sasangkutsahin lang natin siya guys ulit. Ah, sasangkutsahin lang ulit natin siya. Yan, yan ang laman ng baboy, tsaka puso, tsaka yung lapay. Ayan, takpan lang natin siya guys. Ayan, takpan lang natin. At ito na siya guys, nasangkutsa na siya. Ayan. Lagyan na rin natin ng konti nito pampalasa. Ayan guys. Ayan siya. Sangkutsahin lang ulit natin siya. Tapos takpan lang ulit natin guys. At ito na siya guys. Oh. Sangkutsa na ulit. Ilagay na natin itong kanyang sabaw. Isang kwarto para masarap. Maraming sabaw. Ayan guys. Ilagay natin yan. Ayan, hayaan lang natin siyang kumulo guys. Antayin lang natin yan. Maya maya yan, maluluto na yan. Ayan, ito na guys. Luto. <clears throat> Kumukulo na siya. Lagay na natin itong kuha niya, dugo. Ayan. Lagay natin yung dugo niya. Ayan guys, haluin lang natin. Siya, ayan. Haluin lang natin siya ng kaunti. Ayan.
Ayan guys. Antayin lang ulit natin siya kumulo tapos hanguin na natin yung one. Lalagay pa pala natin itong miswa niya. Yan ang simpleng batchoy lang guys. Ayan. Pero pwede na yan pang ko. Konti lang na may dugo na nilagay ko.
Babae, mahaba pa rin. May tomboy, may kapatid na tomboy yun.
Ayan guys, oh.
Ah, oo, parang nababanggit nga ni Kuya Kaya.
Ayan na siya. Ayan na siya guys. Uh, nakuha na siya. Medyo malambot na. Lagay na natin itong miswa. Eh, sunod na natin lagay itong miswa. Ayan. Ayan na siya guys. Ah. Lock natin siya ng bahagya. Tapos antay na lang po ulit natin siyang kumulo ng kumulo. At isusunod na natin itong celery tsaka yung kanyang sili. At ito na guys, isusunod na natin itong kanyang celery tsaka yung sili. Yan. Luto na siya guys. Yan guys, luto na po ang ating batchoy. Yan guys, oh. Hmm, sarap guys. Ayan na siya guys, oh. Ito na ang ating simpleng batchoy. Yan. Ayan na siya guys. Ayan ang ating batchoy. Sarap niyan guys. Ayan siya, oh. Thank you for watching.